Paalis na naman kami ni Rina. Maghanap kami ng agala, yung lagayan ng pinamamalengkehan namin para hilahin ko na lang, hindi siya mabigat bitbitin. At bibili daw siya ng smoked salmon. Pupunta kami sa another grocery store na pinupunta namin, na pinamamalengkehan namin. Mas malaki ito sa compare sa doon sa store na pinamalang, pinamalengkehan namin nung nakarang araw. Ayan. Ng lemon, no? Lemon. Lemon kasi ang tawag dito eh. Kaya lagi kong sinasabi lemon. <laughs> Tapos yung salad, ang pagsalita dito ng salad ay salad. Kaya naririnig ninyo akong sa nagsasabi ng lemon or salad. It's salad, salad actually. It's salad and lemon. Ayun yung lemon doon nung two years ago siguro. Nam nanguha ako dyan, inakyat ko yun. <laughs> Hindi ko lang alam kung napanood ninyo. Ang daming mga namumungang prutas dito sa paligid. Yung iba, ginapas na nila eh. Ayan, papunta na kami sa isang malaking grocery store din na almost complete din ang tinda doon. Pero mas malaki talaga yung hindi ko pa napupunta, yung ayaw pa ni Rinang puntahan. <laughs> Makara! <laughs> Ay, ay, ay. It's not here. Natutumba yung tubigan niya. Natutumba. Ah, guys, oh. Diyan na, hindi naman mall yan. May supermarket at may ibang offices at sa may ibang tindahan din. Ayan. Malapit lang sa bahay siguro mga five minutes, six minutes drive. Ayan. Maghahanap na kami ngayon ng maparkingan. Doon yan si Rina paparking kasi may mga parking lots na para sa kanila eh. Si Rina kasi na considered as um, parang yung special ano, kaya uh, tawag nito, hindi man siya disabled pero parang ganun. So na makakapark siya or binigyan siya ng license na makapark sa mga parkingan ng mga disabled person. So ayan, diyan sa tapat mismo ng grocery store, diyan sa tapat mismo ng mga tindahan, diyan ang mga lugar para sa kanila. So maghanap kami kung mayroong bakante. Ayan no, may mga sign na blue Yan. Yan, may mga sign sa mga disabled. Yan, pwede si Rina dyan makapark. I think they here.
Yeah.
You can park here. Ayan, may yan. Tapos dyan sa red na yan. Ano, ah, uh, Rina, what's the name of the new it's universe now here?
Universe now. They change.
Yes, before it's Shufersal now. Pangalawang punta namin dito ngayon na Universe na yung pangalan, hindi na Shufersal. Siguro, bago na ang may-ari. Kaya binago ang color, binago din ang pangalan. Baba na kami. Hindi ko na kailangan kumuha ng agala, guys. Kasi, ano lang, kunti lang naman ang bibili namin. So, titingnan natin mamaya. Alam mo naman tong kasama ko, pag may nakitang gusto, gusto eh, dampot lang naman ng dampot. At pati ako rin. <laughs> Pero I'm sure hindi marami ang bibili namin ngayon. Mas malaki ito kaysa sa, na ayan, mas malaki siya. Ayan. Malaki. Hanggang doon. Mas malaki siya. Regarina, I will put on my mask. Daka. Ayan. Malaki siya, guys.
אה, ישיבת מנהלים?
Ayan. Murang kamatis, two ninety lang. Mas mura dito. Dalawa for seven ninety. Rina! Rina! Only ten shekel. We use this. Tig sampu lang, oh. Only ten shekel. There in the other grocery, we bought it for seventeen shekel. Only ten ninety. Look. We will buy later. Also, this, I am using this. This is shampoo, nakon. Only eight shekel. We will buy later. Tapos yung Colgate, oh. Yung Ariel na one point two five, ten ninety. Head and Shoulder, ten ninety. Mamura nga dito. Ayan, ito. Mas malaki kasi ito. Go straight to the salmon. The salmon is there, nakon.
Yeah. Yeah.
ten. So we will go straight. Ito mo, guys. Ang laki. Mas malaki ito.
Where's the Agala?
There, later. We will ask.
I, I think that they have no.
Mas malaki ito. Doble ito doon sa una naming pinuntahan. Tapos mas gusto ko dito dahil tingnan nyo ang daan, oh, kahit magkasalubong ay okay lang. Doon hindi kayo pwede magkasalubong.
Diba? Mas malaki siya. Bagong management, bagong arrangement, at may mga dagdag. Kasi ito dati, wala itong mga mga fresh, ano tawag ito? Wala ito dati. Ngayon malaki na, oh. Ito ang nabago dito. Nadagdag pala, nadagdag. Ayan, oh, marami na silang mga nuts. Dati dito, puro lang to bread. Pero ito, as is. Ayan, dito si Rina. As is ito. Tapos dun sa dulo, doon kami bumibili ng, ng fish. At tapos ito sa may naka-red na t-shirt, diyan ang mga meat. Ayan, bibili si Rina ng smoked salmon. Tapos ito yung mga parang fermented na mga fish. Ayan, smoked salmon. Ayan, hot dogs. Ayan yung mga parang sliced ham.
It was before I buy three day, three week, it was שמונה עשרה תשעים.
Aha. Now, eh, what can we do?
Now עשרים ושתיים.
Tumaas siya eh. Eh, dahil gusto mo, ito mga hot dogs. <laughs> Dahil gusto niya, eh di bumili, di ba? Eh, ganun talaga eh. Ayan, mga, mas malaki ito guys, oh. Malaki. And malawak ang daan. Kahit magkasalubong is okay lang. Yeah, this one. What is this?
Mackerel.
Ah, mackerel, smoke mackerel also?
It's very good, כן.
Hindi ako nakain itong mga smoke.
We take a שקית.
Okay. Pinamili namin.
הם נתנו קופון.
Ito na. Instead na isa, dalawang item lang daw ang bibili namin, umabot kami ng twelve item. <laughs> Yan. Palabas na kami. Ito yung binayaran. Ika, how much? Binayaran ni Rina.
You don't must, must ask. Many people are take and not take.
Not must up the what?
About the שקית.
I am honest, so I need to ask. <laughs>
She give you קבלה?
Hindi.
Ah, okay.
Diba? Kailangan maging honest tayo. Mahirap nang masita ng wala sa oras. Finito daw, tapos na daw kami. Sabi ko, hindi, pupunta ako kasi doon sa Fox Outlet. I am looking for uh, like this without the hood. Gusto kong bumili ng jacket na walang hood ba? Kasi ang hirap ng magsuot ng dalawang jacket na parehong may hood.
Ay, you want to go with me? Okay, pupunta kami. Sasama din yan. Pupunta kami doon, no? Mura lang kasi sa outlet eh. Kung sa kung sa store talaga nila na hindi outlet, mabibili mo ng eighty shekel. Dito, mabibili mo lang ng lim, ah, tatlo for kami fifty shekel. Kaya pupunta kami ni Rina. Ayan guys, so tamo sale sila three for forty-nine. Sa, tapos sa mga Ken.
What they do to...
Tapos sa mga bata, three for thirty-nine. Ayan. Mga sale sila may seventy percent off, fifty percent off. Ayan. Pero pag sa regular store ka pupunta eh, mahal. Dami nilang. Ayan yung tambak na yan guys. Mga order yan, usually mga Filipino, ini-online selling nila. Online selling. Tama oh, sa mga pantalon ng bata oh. two for nineteen shekel. Tig ten shekel ang akad. Sa mga bata. I think ito kasya sa akin. Ay, bastos ka. Kasya to sa akin. Kuhanin ko to. <laughs> O, di ba? Pero wala nang partner. Eto. Magkasya kaya sa akin to? Maliit. Dito. Dito, oh. two for nineteen shekel din, oh. Pantalon. Pero parang may malaki. Tingnan ko nga. thirty-two lang. Kung, kung garter, pwede. Eto. Saglit lang guys. Magulo ang camera. Tapos ito. Ito. Guys, oh, fifty percent. Dito. Tatlo singkwenta. Can I, may I see?
I feel not שלושים ושמונה בכלל.
So, this one forty, okay.
Take me.
Look at the
I, I go because it's, it's not good to me.
green.
בסדר?
You will go to the car?
Yes, I feel not good.
Okay, okay. Okay, beseder. How much is beseder?
Pay me and I will pay to you.
Ganap ako ng yung ganito. Mayroon na yata akong ganito. Pinadala ko sa amin. Eto. Ah, maliit. Yung ganito, oh. Pero maliit siya. Tulad nitong suot ko na green. X X L sa bata. Kung kuhanin ko ito, kailangan may partner. Ayun guys, sa tatlo for singkwenta. Eto. So maghanap muna ako ng partner. Guys, nakabili na kami. Ito na. Nakabili ako ng dalawang jogging pants at saka isang pang itaas. Si Rina naman nakabili ng parang six pockets. Mahilig yan sa six pockets eh. Pero nauna na siya, nandun na siya sa car kasi daw hindi magandang pakiramdam niya. Kaya pumunta na siya sa car, umuna na siya. Ako na lang nagbayad. Kaya ayan. So pauwi na kami guys. See you later. Pakita namin kung anong nabili namin ng mura lang. Mura lang. Kaya pag ako namimili ng mga panlamig at pan-summer na t-shirt, dito kami pupunta. Dati hindi namin alam to. Bumibili kami sa mall. Mahal doon. Eh, dito outlet ng Fox. Kaya parang makapapamura ka ng three times less. Kung mabili mo dito ay ng tag twenty lang dun sa mall, tag sixty, seventy. O, di ba? Sayang din, di ba? So, ayan na. Dito na ako. See you later sa bahay, guys. Bahay, guys. Ito na yung binili namin sa Fox. Mamaya ipakita namin sa inyo pagdating ni Rina kasi nasa baba pa si Rina. Yan yung pinamili <laughs> namin. Ang gusto ko ipakita sa inyo. Tingnan mo yung kalat namin dito sa kusina. Lumayas kami ni Rina nang hindi kami nakapaghugas ng pinagkainan namin. <laughs> So ito pa yung huhugasan ko bago ako magluto ng sinigang na salmon. Kasi kanina, tapos pa naming mag-almusal, eh, sabi ko, halika na, alis na tayo kasi maaga pa kasi mamaya mainit. Ano na, hindi na mainit kung di magluluto pa ako ng pananghalian. <laughs> Kaya, ayan, iniwan namin ng walang, walang kaayos-ayusan yung aming pinagkainan. <laughs> So, ayan lang guys. Ayan si Rina, hindi ko alam kung pag-akyat nila na ipakita ko sa inyo kung anong nabili namin. Na murang-mura. Now, ipakita na natin yung nabili ko.
Ayan na. Ito yung sinasabi ko.
You know, they, they, this color so nice to you, to the face.
The face. The green. The green. Ayan, ito yung nabili ko.
You have מכנסיים like this?
Green, no. Ah, yes. Yes, but it's different kind of green. Ayan. Ano to? Tatlo sana singkwenta ito kaso wala akong mahanap na ganito na magkasya sa akin. Mayroon doon maliliit. Ayoko kasi ng may hood kasi isuot mo ito, may hood. Tapos yung pangalawa mong suot, may hood uli. Ang hirap. So, yan. So, isa lang kinuha ko, pinabayad ako ng twenty-five shekel. Pero okay lang, mura pa din. Kaysa sa mall, magbabayad ko siguro yan sixty or seventy. Tapos ito, ten shekel lang ito, guys. ten shekel. Yun ang i-partner ko doon.
Ten shekel.
Ken.
I will say ten shekel.
Before, <laughs> before ano lang ito, eh, dati, ninety-nine.
Ten shekel.
Pero dahil nga sa ano kami bumili sa sa out, outlet, mas mura siya. Ito naman yung kay Rina binili. Before, one forty-nine ninety. Kasi mahilig na siya sa six pockets. Mahilig yan. Ngayon, nabili lang niya ng thirty-five shekel. So, biruin mo ang, ang ano, ang na-save. So, yan. Rina, are you happy with the, with your maknasayim?
I think yes.
Ah, try if it uh, fits for you. Tapos isa kasi wala akong ma-partner doon sa isa kong pants.
How much I must give you?
No more.
No more?
Ken.
Hmm.
Ito yung isa kasi nabili ko ito two for twenty shekel.
Shekel, shekel.
So wala akong i-partner, mga maliliit na. Kung isa kuhanin ko, twenty shekel din ang bayaran ko. So dalawa na. Hindi magkasya sa akin. So ibigay ko na lang doon sa bahay kung sino ang mapagkasyahan nito. Malamang sa daughter-in-law ko. <laughs> So, yun lang guys ang pinamili namin maliban doon sa mga kinuha naming pagkain. Yun lang. So, bye. Thank you.